Ayun, Alvin, update.
Ayun, sa ngayon ang update kay Kelvin ay Sang'gre po siya. Pre-prepare po kami ngayon sa Sang'gre, which is ako, ah, ni-require po na paghandaan ko yung physical appearance, syempre yung, yung mentalidad, at saka yung ito, yung haircut. <laughs> Umikot talaga. Hindi, so ayun, um, binibuild na namin and unti-unti na namin inaaral. Ako, unti-unti ko nang ina-, kasi nagsimula na sila eh. Inaaral ko yung script, yung enchant words, and, um, nag-fighting rehearsals na rin kami.
Nagti-training ka?
Early, siguro early next year, um, possible na magsimula na yung taping kasi, uh, November pa lang or nung StoryCon pa lang namin, ah, sinimulan ng gawin yung studio, yung mundo ng Encantadia. So, ayun, ah, hopefully na mag-start na rin kami.
Nakita mo na yung studio?
Hindi pa eh. So, nag-wonder din ako kung anong itsura kasi first time ko lang din gumawa ng fantaserye. So, ah, wala pa akong idea at all. Ngayon pa lang ata ako mag-shoot sa studio, no? Eh, so, most of the time, yung mga Encantado parang sa studio lang talaga eh. Wala pang, wala pang sinasabi sa amin na meron kaming encounter sa mga Tagalupa eh. So,
Ka
Pero Kelvin, ano yung mga preparations mo in para sa pagsisimula ng show?
yun, ah, gaya ng ginagawa ko ngayon, meron akong, ah, body conditioning, yung tinatawag, at saka combat sports. Uh, focus ako sa combat sports para kung sakaling wala man mga action rehearse, mga action na rehearsal namin, eh, prepared yung katawan ko sa mga body movements na mangyayari.
Mm.
Calvin.
Kelvin, nanonood ka ba dati ng Encantadia?
Oo naman, sobra. As in two thousand four, two thousand five, ayun ang simula eh. So, di pa ako totally aware nun kasi bata ako pa. Pero alam ko na yung nangyayari nun.
Mm.
Tapos hanggang sa retelling, kila Glaiza, kila Kylie, kila sa dating mga Encantadia, which is yun yung mga Ashti namin, tita, kung saan kami nanggaling.
Mm.
Kasi Encantadia Chronicles is, uh, another story, kumbaga karugtong na siya, hindi siya retelling eh. Kumbaga, eto na yung bagong henerasyon. Kami na yung mga bagong sangre na mga mangangalaga ng mga brilyante. Which is sa akin, brilyante ng tubig.
Oo.
Um, laking pasasalamat ko na naging parte ako ng malaking pantasero na yun.
At first time na nagkaroon ng lalaking sangre, di ba?
Yun na nga eh. So parang ang laki ng pressure at saka ng expectations ng mga tao dahil talagang first time nga nangyari ito. And then syempre sa akin din sa sarili ko, una nawiwirdohan ako na parang talaga <laughs> parang, parang first time ko yata makaano ng brilyante na lalaki yung naghahawak, no?
Bakit ako? Parang gano'n.
Pero Kailangan paghandaan, hindi tayo magmukhang hindi alam yung ginagawa. So, kaya binigyan kami ng paghahanda para sa mga sarili namin ba para bago magsimula, eh, ready na kami, reading-ready.
Ready and ready na.
Pero, ah, but but Ilang
Paano yung ano ay sorry. Paano yung unang hawak yung nagsu-shoot kayo nung for flag na kunwari ginaganon niyo, how is it?
Sir.
Iba yung feeling, as in goosebumps. As nung sinabi pa lang sa'min nung una na kayo yung natanggap, ah, kayo yung natanggap kasi, ah, nag-audition po ako. Ah, nung binalita yun hindi pa nagsi-sink in sa'kin hanggang sa nung nag-workshop na kami, nagka nag-get together kami ng mga ano, ng mga Sang'gre. Dun palang nag-sink in sa'kin na ito na pala talaga, <laughs> parang, oo nga, eto na.
Mm, mm.
Tas parang nung nag, ah, mediacon, storycon, parang nung ginawa na namin yung mga paglabas ng Brilyante, nakakakilabot siya kasi, ah, nararamdaman ko yung laki ng presensya ng s proyekto na 'to, eh. Pati siyempre yung mga tagahanga 'no, talagang inaabangan, sinusuportahan nila.
Mm.
Na-excite ako na kinakabahan kasi siyempre, ah, yun naman ang goal ko palagi once na nagkakaroon ako ng proyekto, ah, ma-meet ko yung expectations ng ng manonood, ng mga producers, siyempre at the same time nung mga katrabaho ko, 'di ba? Magkasundo-sundo, walang aberyang mangyari, ah, ayun.
Seems like this is your year. You've been through a lot din, 'di ba?
Sorry. Oo, yes po.
Ngayon sim parang panahon mo na.
Ah, mi siguro po, pero ikini-claim ko na po 'yan na sana ito na talaga yung simula.
Mm.
Ah, di naman natin maiiwasan na magkaroon ng mga problema kasi kasama naman 'yan sa buhay pero lagi kong pinagbubutihan, lagi kong
Normal yun.
Buti
ginagalingan, lagi kong tina-try maging better para mas maka-move forward pa.
Mm. Buti handa ka na sa mga problemang sinasabi mo.
<chuckles> Handa, wala naman kahit na sino man para sa'kin walang magsasabi ng handa sa problema, eh, kasi yung problema dumadating yan unexpected way. So, magugulat tayo kaya yung reaction natin, instinct natin is natataranta tayo, hindi natin alam gagawin natin kasi nga di natin alam na darating siya, eh.
Ah.
Kaya ang kailangan na lang talagang gawin is, ah, tanggapin 'no, tanggapin kung ano yung dumarating at, um, aksiyunan siyempre.
Kelvin, masasabi mo itong ang simula ng magandang blessings sa'yo sa twenty twenty-four?
Sobrang laking blessing, sobrang laking blessing kasi yung twenty twenty-three sa'kin is napakalaking learning. Ang dami kong pinagdaanan and hindi ko sinasabi na, eh, yun na yung katapusan. Maaaring marami pang dumating, marami pang sumalubong, pero yung twenty twenty-four ko ang ganda ng salubong sa'kin which is yung Sang'gre and yung mga another projects ko pa na, ah, naka-pending na lalabas din sa twenty twenty-four. So, sabay-sabay, nakaka-overwhelm kaya hindi pa rin naman nakakalimutan magpasalamat.
Oh, pero, ah, Kelvin, patapos yung taon pero binato ka rin ng matinding ano, intriga.
Alin po?
<laughs>
Aling intriga yan? <laughs> Ah, okey, um
Alam mo na yun, oo.
Handang sagutin ni Kelvin.
Oo.
Opo, hindi naman po ako yun, eh. Kumbaga nadawit tayo, nadawit man tayo, tinag tayo ng mga tao, eh, kasi hindi naman natin masisisi yung mga tao sa social media kasi hindi naman nila nakikita yung katotohanan, eh.
Mm.
So, kumbaga one-sided. Um, tinanggap ko na na gano'n talaga yung ano, eh, yung sitwasyon, eh.
Showbiz.
So, oo, parang may masakit pero kailangan mong ano, eh, kailangan mo pa rin lumakad, eh, tumayo, 'di ba?
Pero
Ang da
Pero alam ko sa sarili kong hindi ako yun, alam niyo
ang sabi nila
Ang daming dollars nun, ah, kung ano.
Yun nga, eh, parang ang nari
<laughs>
Hingi kami.
nababasang ano, nababasang comments dun, eh, sino ba naman aamin sa two million, sino nga ba, 'di ba?
Oo.
Di ba nga?
Pero hindi hindi talaga ako yun. Kumbaga masaya ako sa kung anong kinalalagyan ko sa buhay, oo. Meron man o wala, sanay ako sa hirap.
Nakausap mo si Direk Darryl about
Um, nagkausap naman kami kasi nag-reach out naman siya after nung post niya. So, parang one day ago, parang nag-chat siya sa'kin.
after?
Parang yung yung dumami na yung nag-tag-an kasi pati mga friends ko tina-tag na ako, tinatanong ako, "Ano bang ano, ano bang
Ano ba
Pero
nangyari?
issue?
Oo, ano ba 'to?"
oo.
Sabi ko, dire-diretso na nga yung taping ko, eh, kumbaga ano pa ba yung ano pa ba yung magagawa ko saka hindi may respeto naman po ako sa kahit na anong gender.
Correct.
Wala po akong sinisino man na or hinuhusgahan. Ah, kung husgahan man ako ng mga tao, hindi na hindi na para sa husgahan ko pabalik, eh. Kumbaga ako, sinu-surrender ko na lang kumbaga kung ano yung ibigay niyo sa akin, tatanggapin ko na lang. Kailangan ko na lang kailangan ko mabuhay, kailangan kong mag-strive, yun naman talaga, eh.
Pero Kelvin, siyempre tinatanong naman nila, if you somehow kung ba't hindi ka naman pala guilty, why do you have to go live sa Facebook to explain yourself?
Live? Hindi, nag-live lang ako nun kasi may mga friends na akong ano, nag, ah, nagta nag-reach out na din sa'kin.
Oo, para paliwa Mm.
So, parang nilinaw ko na lang din kaagad kasi maraming issue na hindi na ako nagsalita, eh.
Oo.
So, parang this time, parang gusto ko naman din magsalita.
Oo.
Parang kahit ngayon lang kasi naramdaman ko lang.
Oo.
Hindi naman siya impulsively na nag-live lang ako, pero naramdaman ko lang na sige na, try kong magsalita.
Mm. Mm.
Tapos same pa rin, may nasabi pa rin yung tao sa'kin. So, parang ewan ko kung anong gagawin ko, 'di ba?
Mm.
Ah, saan ako lulugar, anong
Pero bakit ikaw ang tinag ng mga friends mo? Bakit parang ang duda nasa sa'yo yung ikaw yung involved?
Kasi may mga pictures may mga pictures po ako before na kasama ko yung mga friends ko na na gays, ganyan, na nagpo-post na ga na na recently parang nakita ko rin 'to sa ilang platforms sa socials na nagbab nangbabakla daw ako, ganyan.
Oo. Okey. Okey.
Ako naman, eh, kung yun yung tingin nila sa akin kasi may respeto ako, eh, na may tinatrato ko ng pantay, ng patas.
Okey, that's the thing.
So, ako ayokong ayokong tignan ng gano'n yung ginagawa ko.
Mm.
Like nakikisama ako ng maayos, pero yung ibang tao hindi ko masisi kung halimbawa may kasama ako, may mga kaibigan akong, ah, bading, Masama na kaagad yung tinitignan nila. Kumbaga yun ang impression.
Oh, iba na ang impression.
Pero sa akin, marami, even bago pa ako mag-start showbiz, bago pa ako mag-extra-extra, may mga kaibigan na ako, mga kasabay-kasabay ko lumaki na may mga kaibigan na rin akong bading. Masaya sila kasama, actually masaya sila kasama. Pe- Pero wala akong hinuhusgahan sa kahit na ano pagkatao nila kasi nire-respeto nila ako.
Mali, isa na lang.
So, natuto ako respetuhin sila. Ayun.
Pero hindi ka na yung international singer na yun, hindi kayo hindi nagre oo,
Related? Ay, hindi.
Hindi kayo
hin hindi
Ah, hindi, hindi.
nag-meet kahit ah,
hindi siya nag-react?
Actually, mm, sa totoo lang parang yung type of music type of type of music ko hindi naman sa ano, hindi siya pop.
hindi swak.
Hindi hindi rin si Sam Smith yung mga tipo na pinakikinggan ko na kanta. Wala naman siyang connect, pero parang magkakilala kami or i-idolize siya, parang medyo malayo.
Oo. Oo. Oh.
Kasi sobrang luma na yung mga gusto kong ano eh, pakinggan, di ba?
Teka, isa na lang. Isa na lang. Pero nung una mo narinig yung blind item, anong naging reaction mo? Tapos kinakabit ka doon sa dead ba lang ba?
Sa akin wala, parang ano lang ako, hindi naman sa dedma, siyempre apektado ka nun, pinag pinagbibintangan ka eh.
Tinawanan mo ba o naapektuhan ka rin? No?
Oo, siyempre kahit sino naman, di ba? Nagulat ako na parang ano 'to? Una, dinisregard ko lang eh. Tapos nung time na dumami na yung ano, dumami na yung komento, dumami na yung nagtag sa akin, tapos na-call out din yung attention ng, ng network.
Yes, oo.
Kinausap ako ng handler ko, ng ma- co-manager namin, si Sir Daryl, parang doon na ako nag-isip mag-live. And then yung reaction ko nun, natatawa ako at the same time na nadidismaya na bakit ako? Parang, teka lang ha, wala akong kinalaman, okay?
Oo.
Okay.
Nagsalita ko siya.
Okay na, thank you.
Thank you, yeah.
Salamat po.
Thanks, Ken.